Hindi farm video ang vlog na ito. Pero kung andito ka para sa kulit at saya, tara!
Jayman, oh. Ano?
Masusuka ako!
Tingnan natin kung anong ginagawa dito sa layers natin. Araw-araw na tayo natin sa farm eh. Wala na tayo ibang ginawa. Ano kaya kung tumawag ka ng backup? Mag-aawi dito sa farm tapos pasyal tayo saglit. Nasaan ba si John Paul?
Nandun sa ano eh, sa shop, nagbibilang.
Nasa shop. Tawagan ko saglit. John Paul! Uwi ka muna! Tayo ay lagi na lang tayo nagtatrabaho. Umuwi ka muna, tayo mamasyal. Paalis na tayo, ngayon din. Uwi na. Okay, okay. Sama rin kaya natin yung ating editor. Tatawagan ko rin. Hey, Mac! Kamusta? Ano ginagawa mo? Nag-edit ng video mo. Aba, ay lagi na lang tayo nagtatrabaho. Tayo pumasyal muna. Punta ka sa bahay in 1 hour. Tayo paalis. Ako bahala. Ngayon na! Tara! Kakagising ko lang tayo. Bilis na! Tara! Okay, 1 hour. Okay, okay, okay.
Tinawagan ko rin si paring Nico para sa van. Buti na lang available.
Si paring Nico, napagbigyan tayo kahit biglaan. Salamat, salamat.
No problem, pare.
Aba, ay nagkaigi man kahit biglaan lahat.
Okay, papunta na tayo sa ating papasyalan. Dito si Mac. Oh, yun! J-Man. Hey! At saka si Dara, yung kanyang girlfriend. Ang inay.
Hey!
<laughs> May delay ha! Si Jeff Paul, natin sa unahan.
Yo!
At ato si Rod at si Jade. Yan.
At syempre, si Jay.
Saan tayo papunta ngayon? Mamaya, malalaman natin lahat.
Maya-maya lang, nakarating na kami sa...
Okay, para sa gala natin ngayong araw, andito tayo sa Enchanted Kingdom!
I've got the taste for another night like this. No time wasted within your fingertips.
Bumili ng ticket at naghintay ng konti. Napaga kasi kami, excited eh. Nang makapasok, halatang excited ang lahat. Kahit ako, ang tagal ko nang hindi nakapunta dito.
Nandito tayo sa Enchanted Kingdom para mag-enjoy. Walang trabaho, maliban kay Mac. Okay, para mas mag-enjoy tayo. Oh, ito, Roda, John Paul, Jade, dali ka. Oh, ito. Panggastos ha.
Pag may sukli, ibabalik sa akin. Kaya gastusin niyo lahat, ha? Dala na ka dyan. Ubusin na. Pag hindi yan naubos, ibabalik sa akin ang sukli. Dahil solo kayo, 1,000 na. Ikaw ba ako?
Wow!
Si Jade nagturo kaagad. Tanghalin tapat ang init pero walang magpapainda. Tuloy lang. Para hindi masyak itong mga kasama ko, sa light attraction muna. Pero ang sinunod kaagad namin, Space Shuttle.
Oh, Space Shuttle. Sinasabi ko sa J-Ma'am, pag ito nalagpasan mo, malalagpasan mo na lahat ng pagsubok.
Suka. Suka ako diyan.
Ay at least may natry kang isa, hindi yung sumuko ka agad.
Wala kang abot ulo.
Ano dalawa, ang tapang oh. Yan. Kumusta naman ang experience, di ba? First time? First time. Oh, kumusta experience, J-Man?
Yang okay sana eh, kaso lang parang magbubol talaga yung bituka ko eh, pagbaba ko.
Saan? Saan?
Sa Space Shuttle, ay magbubol sana yung bituka ko nung pagbaba ko eh. Buti ako yung huminga.
<laughs>
Pagkatapos, patawa-tawa lang kami lahat pero sabihin na natin na ito ang una at huling ride ni J-Man sa Enchanted Kingdom.
Wala. Basic na basic.
Oh, J-Man, oh. Ano?
Masusuka ako. Maglalaro kami kasi ubusin daw namin yung pera binigay.
Kaya bumawi sila magkapatid sa games.
Wala na po yun.
Pagtapos namin sumakay sa Space Shuttle, siyempre kumain kami. Para siyempre yung bituka malamnan.
<laughs> May susuka.
Pumulupot kasi. <laughs> Kaya gano'n. Pero yung pagkain, nice na nice naman.
Kakaunti pa ang nagawa ay gutom na kaagad, kaya kumain muna kami. At naglaro na naman pagkatapos.
So, nagwawaldas yung dalawa. Gusto daw nila mapanalunan yung malaking teddy bear.
Ano yun? Ulit yun? Ayoko na!
Wala ka dadalaan yung dalawa.
Magkano po? 50?
Sana best na best, yun ang tinamaan mo.
Lalaki.
Wala na. <laughs> Wala na.
Nangangatal po.
Nakakuha naman ng shark na kulay bangus.
Mani-mani lang sa akin yan.
Yeah.
Pero eh, hindi mawala yung kaba sa mga ganyan, siyempre. Mataas din naman. Pero ayos na ayos.
Ano ba mga rides ang nasakyan mo?
Ferris wheel. <laughs>
Yun lang ang alam na tawag.
Basic!
Dahil sobrang init, nag-ice cream din kami. At ako lang ba na araw-araw kailangan ng siesta kahit nasaan man ako? Maraming rides at attractions na hindi pwede ang camera. Okay lang yan. Live at the moment, ika nga.
Try naman natin Disco Magic.
Ang nasakyan ko dito ay yung Space Shuttle, saka yung Ferris wheel, saka yung may bilog pang naikot habang naganoon. <laughs> Hindi ko alam ang tawag doon.
For the final ride of the day, Ferris wheel.
Okay, try naman natin na Ferris wheel. Isang ride na kompleto kami. Diyan na mapapayag yun.
Habang nasa pila, may nakakilala pa sa akin. Binigyan ko ng sticker.
Okay, tapos na sa Ferris wheel. Ano, Jima, kamusta? Damage?
Wala kahit limang pabalik-balik. Yun na.
Sayabang din. So, nagsimula ang araw natin, di ba kanina nasa farm lang tayo. Tapos, nagkabiglaan lang. Pero ngayon, andito na tayo.
Nagpapasalamat ako kay Sir Jeremy sa opportunity na binigay niya sa amin para makapag-enjoy sa araw na to dito sa Enchanted Kingdom. Sana next time,
Meron pa?
meron pa.
<laughs> Ay siya, galingan. Galingan natin.
Oo. So, kaya mag-follow na kayo.
Para meron. <laughs>
<laughs> Pag naka 1 million kami, re-request kami mag-iibang bansa.
Aba, sobra na. <laughs> Dito muna sa Pilipinas.
<laughs> Iba doon na, sa mas mataas na ano.
<laughs>
Ayun lang. Maraming salamat, Sir Jeremy.
Nagpapasalamat pala ako kay Kuya Jeremy na ginala kami din eh. Para naman di mabagot.
<laughs> Napapagod ka ba sa Pwede na yun.
Pwede na yun! Maraming maraming salamat kay Kuya Jeremy nga pala yun.
Wala nang masabi ko.
Wala na ako.
Yun mga Coach Duty, maraming maraming salamat kay Kuya Jeremy dahil dinala niya kami dito. Eh, siyempre hindi mo kami makakapunta dito <laughs> hindi dahil sa kanya. Dahil din sa kabaitan niya, kaya siyempre hindi lang kami yung dinala niya dito, pati sila Roda, sa Sandara, pati sila Kuya Mark. Yun lang, maraming maraming salamat Kuya Jeremy. Wala akong masasabi.
Salamat po sa pagpasyal. Ganoon din po, thank you din po sa nakarating kami dito. Salamat po.
Proud ako sa mga ano, sa Ka-Off Duty na mayroong ganitong event, may ganitong opportunity para sa kanyang mga ka-off duty, mga kasangga sa pagbablog. Thank you.
Thank you din. Nanalo ako ng ano ba 'to, dolphin, shark? <laughs> Yun, thank you.
Pagkatapos ng ride dito, nanood lang kami ng fireworks display at umuwi na. Akala mo naman ay tinibang saging sa biyahe eh. Yun lang, peace.
Just don't take me home.